Ito nga po pala yung pastil na sinasabi ko sa inyo. Mukha po siyang empanada pero ang nasa loob po nito ay bihon, pansit po. Ito po yung sauce niya. Ito po. May vinegar po ito. Iwan natin yung isa. And then, ilalagay po natin itong sauce niya. Parang sabaw. Medyo maanghang po ito. Kaya sa mga hindi po mahilig sa maanghang, baka ninyo po ito magugustuhan. Pero sa mga mahilig na naman dyan sa maanghang, for sure magugustuhan po ninyo ito. May bihon po yun dyan. And then, sarap. Ganun ka anghang. Tolerable naman yung anghang niya. Pero, masarap.